So ngayon mga kalove, legit po talaga kung mahal mo yung trabaho mo, eh kahit na araw-araw mo pa itong gagawin, eh kailangan mong magsakripisyo. Ngayon po mga kalove ay pupunta po kami ngayon sa fish pond at tignan nyo mga kalove, palagi po namin itong ginagawa araw-araw kung gaano kadami yung dinadala naming mga gamit papunta sa fish pond. Una itong bag, andyan na po yung lahat ng mga vlogging equipment. At ngayon po dito mga kalove, meron po kaming mga ano dito, oh, tent, tapos panghuli ng alimango. Yung mga bag na yan, yan yung mga, nandyan yung mga kumot namin, unan, at tignan nyo po yung bangka namin, di ba?
Hmm. Sino pa sir?
So, ngayon po mga kalove ay pupunta kami doon.
Nagda ka, suot na mo.
Mainit, sobrang hirap talaga.
Na?
So, kailangan siyang magsakripisyo para lang dito mga kalove sa trabaho.
Ini, ini ka ito.
Ayan.
Mo ka naman ko na ito.
Di ba? So, bukod po sa pagpa-vlog, sideline namin is yung pagtataan uh, po ng alimango sa fish pond. Ayan.
Di ka
So, ang bangkang ito mga kalab ay ila Mama Bibi. So, swap muna kami sa ngayon dahil yung ibang kapatid po ni Francis is andun na po sa fish pond at madami po sila. Kaya ito lang muna mga kalab yung sasakyan namin dahil mada, uh, kami lang po tatlo ni Giselle.
Dili pastor una.
At ito yung tent namin oh mga kalab. Mga bubunet. Diba? Ano kalapit mo?
Pero dito mo ko. Pastor. Pwede sa wala. Ingkod an ingkod.
Ang bawa ko an.
Ay, ginoo galisod-lisod.
Okay. Hmm.
Hmm.
Diba? So, ganun talaga mga kalab, no?
Sila lagi sila.
Kahit na sobrang init. Eh, kung syempre, dahil ganito po yung trabaho po ng partner ko mga kalab, syempre, uh, aanuhin talaga natin. Ay, yan, tatanggapin natin mga kalab kung ano yung buhay niya. Ngayon po is, uh, pupunta na po kami ng fish pond at tignan niyo po mga kalab kung gaano po ka, ano yung bangka namin dito. Ayan, so ang bangkang ito is wala pong katig mga kalab kung sa Bisaya pa. Kasi katig kasi ang tawag. So hindi po ito natataob. Huwag kayo mag-expect ha na maputi ako sa personal. Hindi uy. Bago kang... La, yan na, my God. Tapos yung bangka is kumikiling-kiling pa. You know. Kasama namin si Giselle.
Ay, magalang.
Ayan na. Oh, si Giselle po yung nagsasagwan. Oh, diba? Tignan niyo po yung tubig dito, oh. Diba?
Tingnan po si tatay, oh. Nag-ano siya ng niyog. Walang, walang katig din po yung kanyang bangka. Na may mga niyog siyang dala-dala. Diba? So, ganito po yung trabaho po ng mga tao dito. Fish pond, um, mga niyo, mga niyugan. Yun po, yun lang. Ang nakakaganda din kasi dito sa amin, eh wala kaming amo po. Hawak na hawak namin yung oras namin. Kahit sa simple po mga kalab, yun nga lang, yung, yung kita namin dito is hindi talaga siya pang kabunggahan. Talagang pang araw-araw lang, sa pambigas, ganon.
Tila parang telenovela ang istorya natin. Mula nung makilala at ika'y dumating sa akin. Biglaan na kung napaibig, ikaw pala aking nasa isip. Saya sa puso ay di maalis, ngiti sa labi mo na kay tamis, na tumutulo sa tuwing ako sa'yo ay nakatitig. Tunay ngang pag-ibig ang tibok at siyang pintig ng puso ko. Abay malay ko sa'yo
Ngayon po ay papasok na po kami sa pasukan po ng aming bangka papunta doon sa fish pond po nila Mama Baby.
sabihin, pag-ibig sa'yo ay di ko to ililihim, pagkat mahal kita kahit na sino pang umarang sa ating dalawa, ikaw pa rin. Walang
Ngayon po ay andito na tayo.
lang sa
Ayan.
pamahalan. Minsan may bagayan, pero dapat ay love lang. Pinapangako kong ikaw lang.
Ito yung dinadala natin mga bagahe galing ito ng Thailand. Thailand daw galing. Street by street.
Ang daming tanong sa isip kung bakit ikaw ang
Ito po yung mga bobo namin na itatahan namin ni Melvin.
O, ayan si Usting sa mga naghahanap.
Hi po mga kalab, welcome home to is the video mga kalab.
Si Mama.
Hi mga kalab. Hi mga kalab. Si Coco Melon pala to. Hello ga, hello mga kalab.
Tingala! Cut na lang!
daan. Na totoo lahat ng to at hindi ito panaginip. Tunay ngang pag-ibig ang tibok at siyang pintig ng puso ko. Abay malay ko, sa'yo lang ako kinikilig. Kahit ano pa kanilang sasabihin, pag-ibig sa'yo ay di ko to ililihim, pagkat mahal kita kahit na sino pang Umarang sa ating dalawa, ikaw lang sa
Kylie! Ay, Diyos ko, day. Ang hirap na magpatawa ng bata.
Nahihirapan yung videographer.
Oh, di ba? Bongga. Nice. Nice. Yeah, ang hirap patawanin ni Kylie.
Ayan ang mga kalab. Parang gawin mong king koy. <laughs>
Umarang sa ating dalawa, ikaw pa
So, sa magtatanong kung may buwaya ba, sabi nila meron daw. Andito po sa harapan niyo.
Pagmamahalan. Minsan may bangayan, pero dapat ay love lang. Pinapangako kong ikaw lang.